Dito na sa kabila buksan.
Ano yan, perfume?
No.
Drone.
Drone. Tingnan natin kung legit gid man.
Legit. Pwede daw ba di pa ni? Pwede daw ito. Pwede daw ibalik.
Santos and his team look a little feisty tonight. Looks like they want to get in a fight right here tonight in Bologna, Italy. So how about I say something that you may understand in your English tonight?
Ano ba?
Let's get loco, Chico.
May ano din. Oo.
Crowd's all about that.
May bag, bag.
Oh.
Ano ba?
Quick turnaround after grabbing gold, Wade. Well, that is the nature of this.
Paano to?
Ano instruction, no?
It's gonna happen, guys, and it's gonna happen here on SmackDown after the break.
Ito din.
Ito yung control.
Ang charger niya. Ano yan?
Hindi ko alam.
Pag magcha-charge, ano ba tawag dito? Huwag yung manual.
Wala ba English? Chinese yan eh.
Chinese nga.
<laughs> Chinese. Paano yan?
Saan yun?
Dito sa Blast TV, mapapanood niyo lahat yan ng libre.
She's the most beautiful thing I've ever seen.
Kaya mabuksan to. Battery yata yan eh.
Mag-sign up, i-download lang ang app.
Hindi niya mabuksan. Ah. Dito yung open siguro. Pero ito.
Ito yung ano.
Ito, ito. Why? Baka ito yung battery. Kasi ito yung china-charge to, oh. Kailangan buksan to. Kasi baka ipapasok yan dyan.
Paano magbukas? Hindi na ano kung paano magbukas dito.
Paano kasi to?
Go bigger, break harder, This bad boy. Turn it off and hit the podium.
Why I can't open it?
Motor Club, Wednesdays, 10:30
Ito, oh.
Hindi siya mabuksan, oh.
p.m.
Oh.
Hmm?
Paano bukas?
Parang may gumalaw.
Exciting tag team matchup here as the Street Profits were celebrating their recent win, 7-day reign now as the new WWE Tag Team Champions.
May open daw dito eh.
But all of a sudden, Legado del Fantasma and Angel Humberto led down by Santos Escobar.
Ito, oh, nakalagay open dito, pero di ko mabuksan. Oo nga.
Pretty Deadly showed up saying, hold on a second, we're the number one contenders.
Di siya mabuksan.
But the Profits want to go, and that's what's in front of them.
Ayun.
Ayun.
Berto and Angel taking on Montez So Santos Escobar, the
Wala siyang battery ah. Kailangan mo ng battery.
Kailangan pa pala may battery ito.
Emperor of Lucha Libre, read his two men in
Oo, wala siyang battery. Tingnan mo.
Ayun lang.
Los Garza a riot act a couple of weeks ago for their
Oh, di ba? Kaso, anong klaseng battery?
Oh.
failure to become number one contenders of the
Oh, tatlo.
Tatlo.
Kailangan mo ng battery, hindi mo ito magagamit kung walang battery.
Santos' opinion,
Kasi ito, open mo yan dahil open mo din to.
Bibili pa pala ako ng battery.
Lucha Libre in the manner it should be, and that has to change
Wala siyang battery.
1.5 volt double A.
tonight with a victory over the tag champ.
Dapat dalhin mo siya para pag bumili ka, sakto siya.
But I'll always say, if you beat the tag champs or
Bye.
Nahiya naman ito.
any champ in non-title competition,
Di pa tumano kung gumagana.
Wala bang battery ditong ano? Wala bang battery extra?
Wala.
opportunity, surely. Now the teamwork by Angel and Berto, it always
Kasi ito yung ano niya siguro.
Santos Escobar has lit a fire under these two, and we are now seeing the very best of them.
Like dito din siya, oh. Dito, oh. Ellis. Di siya magagana at di mo lang ang battery eh.
Angel
Kasi based dun sa picture.
Ito, ay buksan mo. Eh, bakit meron siyang ganito?
Oh, he throws it right in the face of Dawkins.
Oh.
Ang antena niya, dito yan, oh.
Dawkins needs to shrug that off. It was clearly a diversionary
Oh.
Ang antena.
tactic.
Tatanggalan na.
Tried something a little
Jing, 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 jing,
Ah, parang
underhanded behind the
jing, jing.
ganito.
referee's back, and Dawkins, unfortunately for Montez Ford, bought it hook, line, and sinker.
Oh, ganyan siya.
Eh, bakit ganun gumagalaw ito?
Eh, kasi walang control.
Angel
Open mo siguro yan, tapos ito. Eh, kaso walang battery.
draping Tez over that top rope, and here comes Berto.
Oh, okay.
Baka masira, baka i-force mo ay.
Classic tag team, isolate one competitor, destroy
Oh, okay.
Go.
one competitor, pin one competitor, get the job.
Parang hinigpitan siguro ito dito.
Hindi na, ganyan na siya. Ito na, saan nilalagay yung camera ito?
Eh, ayun
Ari pala yung
Montez Ford
siguro.
camera, oh.
Oo.
in that corner. And the angry Santos Escobar on the outside has turned into a celebratory Santos Escobar on the outside.
Eh, saan ito tina-charge?
These men doing the job right now, or are they?
Ito, tinacharge dito, oh.
Tez able to get out of the way, trying to get back to that corner of Dawkins, but he can't. Now it's Berto. Oh, and here comes Dawkins. The big man
Kaso wala siyang battery.
Eh, saan dito sinasaksak?
Ang alin?
Ito dito.
Hindi.
Angelo Dawkins like a heavyweight boxer who moves like a lightweight.
Ito.
Aryo? Ito yung battery. Battery.
Ah, battery din ito.
Oo. Ari lang.
Okay.
Di ba?
Dalawa pala yung battery niya.
Oo, para kung lobat yung isa, at least palitan mo na lang nito. Try mo ipasok din kung kakasya siya. Ayan. Yan yung battery niya din. Extra to. Dito mo siya isasaksak, oh. Ano ba yun? Ay, shit, gago.
Ay, battery.
Ari, oh. Hindi, Android. Android.
Paano na yun?
It all non-stop entertainment.
Ganyan siya.
Hindi, paano na siya magbukas?
Bukas nito yun, oh. Di ba?
Blockbusters.
Kaso, di mo siya mapapalipad kasi walang battery to.
Contact your local cable operators.
Wala pa.
Patayin mo lang dyan. Off.
Libreng movies?
Yan. Tanggalin mo na. Ito, charge mo siguro kaya hindi gumagana.
Saan?
Baka hinihigpitan pa ito.
Hindi na? Yan, oh. Kusa nga siyang bumubukas na din. Kasi ko-control mo. Yan, oh. May control siya, oh.
Dito sa Blast TV, mapapanood niyo lahat yan ng libre.
Tapos nagbubukas na din siya kusa. Kasi nga.
She's the most beautiful thing I've ever seen in my life.
Kasi, no.
Hindi na kailangan mag-sign up, i-download lang.
Kaso, wala pang battery to, eh. Di mo pa magamit.
Impressive, right?
Paano tanggalin yung battery dito?
Nan. Charge mo to kasi wala pa man siya.
Ba't hindi na matanggal?
Build bigger,
Kasi naka-close.
Oh, baka naka-close.
break harder, move faster,
Kung tama, oh, kailangan naka-open, oh.
to hit the podium. Motor Club, Wednesdays, 10:30 p.m.
Ito yung charger niya. Ito yung charger. Sayang, walang battery. So, dapat nag-battery na dito. Para magamit kagad. Ching, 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 ching.
Kaya nga. Eh, ba't ayaw na?
Huh?
Ba't ayaw?
Heroes of Lucha Libre, Mondays, 10 p.m.
Tayo, lumabas.
Angelo Dawkins has been in such a tough spot in this
Ayun.
Ayan na.
tag team matchup. The Street Profits taking on Los Garza as
Di pa yung naka-charge.
Ito.
Montez Ford just looks on trying to rally support with this massive crowd here in Bologna.
Baliktad.
And just as Santos Escobar predicted, Legado del Fantasma are running the bingo here tonight.
Ito pala yung camera niya.
Hindi pa pala ito naka-charge.
They're getting the best of it.
Kailangan battery.
No small feat against the tag champs.
Kailangan mabilhan pa ng battery.
Angel into the cover, hooks the leg, and the kick out at two.
Putsang gala ito.
Ba't kaya 500 lang?
See some of the results from earlier tonight here in Bologna as Damian Priest came up with a tag team
Nasa 1,000 mahigit ito. Auto sa 2,000. Nasa may promo.
Oo.
win, but then Drew McIntyre got the best of him. Braun Strowman by DQ earns him a U.S.
Nga lang is walang battery.
title shot.
Walang battery pa pala. Hindi pa kasama battery. Dapat yung battery na ano, no, hindi tina-charge.
Delivered right on the chin of Angelo Dawkins. This is just a
Eh, bakit hindi ito
Ito lang ang china-charge.
performance from Los Garza thus far, and even Montez Ford on the
Ito dito is hindi kasi control siya.
tatlong battery?
outside, really panicking now about the condition of his tag partner, Angelo Dawkins.
Kailangan pa pala itong may battery.
Saw that result of Liv Morgan's win over Jade Cargill, but the big story to come out of that match was Naomi showing up and beating down Jade.
Hindi ko maintindihan kung paano kung gumagana.
And Alberto slamming down Big Angelo, who is
Ano pag ano?
Dito yun ah.
absolutely desperate to find his way to that man, Montez Ford.
Ano
Oh, man, oh man, the springy athleticism.
Hindi ko talaga ko nainitan ako Nicole. Ay,
Ano?
We are seeing the absolute best of Los Garza this evening.
ano, di ako ito mainit.
What a performance.
Hindi.
They just
Ano ba ito?
Ilahan na raw, ilahan na raw.
need to put this one to bed.
Ilahan na raw, yung lagko.
Oh, they're in position to do that. There is no doubt about it.
Tapos ini na.
It has been too long since the locker room has feared Legado del Fantasma.
Iya mo, mo. Hindi pagduyan na, malamig. Buto nga pala, buto nga.
Well, a performance like this with a nice victory changes that in
<laughs>
Kailangan pala ito naka ano.
Bakit kusog?
one night. Santos Escobar has
<laughs>
Ito.
motivated his men, and they are executing. There's Angelo, big man back on his feet, trying to fight back. But instead, Angel lining him up,
Hindi pa pala magamit.
Hindi. Galing China.
is walking him over to the apron. There's the tag.
Kaya kung mag-ano at battery, dala siya para ma-testing mong gumagana siya o alin. At least legit.
Comes in.
Good job. Pero hindi pa ma-try kung gumagana.
May ilang days ba?
Glory special blockbuster
Ewan ko.
Para may 30 days return, di ba?
combination that has put away many teams historically, if not the 10. This one was over.
Ano?
Big boot by Dawkins.